Init na, alas 8 pa lang. Hi, good morning po, Papa Bits. Ano po yung ginagawa natin?
Ipon natin yung mga sako kasi.
Ano po yung ano, para ano yan?
Para sa susunod, magagamit din sa pagsasaking.
Ah, akala ko po may bago ka ng ano. <laughs> May bago ka ng ano, trabaho ba?
Ah. Nakuha.
Ayan po. Ang init, tignan nyo, guys. Nakikita nyo, dry na dry. Brown na po yung ano. Sobrang init, grabe. Ano, Day? Mapaso. Ba't nandyan? Bakit ka nandyan? Ha? Ay, ano? Sus, kinagsiselfon ngay-an. Eh, aga pala.
Makain ka. <laughs> May nakakasalubong si Jing. Bibili kami po ng binignit, para binignit. Ayan. Para binignit. Mainit.
Ayan guys, bibili kami ng para ano, bilo-bilo. Kasama ko si Mama Dax. Ayan. Sige na.
Pili lang mo, mga. Pili mo lemon. Tapos,
3 kilo ato.
Lubi.
Ha?
Pwede ba magtulubi?
Hi everyone and welcome back sa ating channel. So ayan, we're back home. And of course, pumunta kami ng palengke kasi bumili kami ng for bilo-bilo or binignit. Yes, kasama ko si Mama. Ayan. Ang init, sobrang init. Grabe talaga yung init. Parang nasa ano kami, Africa. As if nakapunta po ako ng Africa. Ano ka naman, Day? Musta ka na, Day? Ano? Tara na talaga? Ha? Yung ano namin, yung princess namin, inano po siya, nilagnat. <laughs> Aadin kuan, medisina. Kasi may ano siya, ano, allergy tapos asthma. And of course, recently, if nakita nyo, I mean like if nag, tawag dito, if nagpa-follow kayo kay Mama Dax, <laughs> i-follow nyo naman si Mama Dax. Uy, Cherry Sura nga nagkikita. <laughs> Eh, may ano, may bagong tawag dito, improvement dito sa bahay. Which is yung ano natin. Ayan, yung mga jalousie tapos na finishingan na siya. Ayan, tingnan natin ha. So first, we have here. Tapos ayan. Eto, tapos dito sa kwarto. Ayan. And dito, okay na siya. Tapos dito rin, tapos na yung finishing. Ayan. Daw, tan-awon ko daw. Yes, tapos hindi pa natapos dito. Tapos ayan dito.
Papatrabahuin pa daw mga dalawang araw para matapos.
Pati gyud didi. How about sa labas? Ayan po siya, guys. Tapos, paunti-unti lang. Tapos dito sa labas, tignan natin. Ayan. And by the way, guys, sa kabila is ibinebenta daw yung sa kabila. Pila? Pila ka 187 square meter, no?
Oo.
Tapos inano kami ng ano, if kukunin daw namin. Sayang din naman. Pinag-iisipan ko pa. Kasi, <laughs> charis, natatak. Basta yun. Sinabi ni Mama daw, ibinebenta, naghihintay sa amin daw kuno. Baka, I don't know, basta ayun, binebenta yung 187 square meter dito sa kabila. So, ayan, kulang na lang dito is yung ano natin, yung ceiling natin. Sa susunod, yung inaano natin yung ceiling, pero Hindi pa ngayon, sa susunod na mga ano na. And of course, I just want to say shout out kay Sir Brando. Hi, Sir Brando, na nakita ko kanina. Sir Brands, thank you, thank you so much. And of course, and siya yung dahilan na i-contact, pinakilala ko ni Sir Brando kay Tita Mela. Tita Mila, thank you, thank you so much. Hi, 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 shout out sa'yo. And of course, one of the tumulong. Oo. And of course, kayo rin, lahat-lahat. And special shout out, yung eczema ko parang klaro, di ba? Oo. Tita Mela, thank you, thank you ng marami. Ayan, na-visualize na po natin. And of course, kay mother na nag-administer ng pag-construct dito. And kay father na pag inaano natin is, naiiba po yung boses niya. Hello!
Hi!
Ay, ayan, o, di ba? Sabi ko na nga ba. Natatransform po yung ano niya, yung boses niya. <laughs> Ayan, tingnan niyo. Init. Ayan. Ang ganda. Tapos, lalagyan pa to ng ano, ma?
Ha?
Ng putahan?
Oo, kamo nagpapalit. <laughs> Oo, kuan. Ano? Ano pa ngaran nito?
Ay, di, maigo niya dito.
Oo.
Eh, maigo ito.
Maigo daw. Pwede gamitin lang muna yan.
Oh, lalagyan. Ito pwede na itong anuhin ng ano, ng
temporary.
Temporary na pintuan. May mga pintuan na siya. Ang ganda. Ang ganda, pero ang init, guys. Init. Hinatukan. Amo din ang hinatukan. Ano niya? Hi guys, ako po si Mama Dax ngayon. Tatanggalin niya. Kadidi.
Oo, ulo, ulo. Tas, kuan la kaglaba.
Alam nyo guys. <laughs> Mama Dax.
Iba.
Paghugas it kamot, day. Sugad ini kadako.
Oo.
Ayan, gulay-gulay muna tayo ngayon. Pag umuwi kasi ako dito, yung nire-request ko is yung ano, yung ano ka pa ini, hinatukan na niyog. Tapos kanina nakita niyo maraming niyog. Ay, ni-apilate ko ano.
Ito na eh. Matalim. Nakakaano. Nakakasugat. Charis. Ayo, apihat adi hiya. Giano man ini?
Mas mani Ate Sra kay makakinawaray sumimba, day.
Kay upod ka ni kuya.
Kanya?
Kun nasimba. Init. Sobrang init, oy.
Libre lang to, guys.
Libre ini? Diin man ini?
Barangay.
Ha barangay ini?
Aw, ha kuan. Ha kuan. Palengke.
Walang libre na ngayon, day. Lahat binibili.
Lamig, lamig, lamig.
Mao pa ini butangan hin hipon. Agay! Nanglaro pa. Gikinaon man nimo it im sapal.
Buwa, eh.
Ah, buwa di ay. Ayan. Gabi na. Kagigising lang po <laughs> natin, nakatulog tayo. Yes. Tapos, wala sila, ano. Wala sila mama. Umalis. Wow! Dali, day. Five little monkey, day. Five little monkey.
One, two, one, two, three, go. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, "Pagbilang kong tatlo, makatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How di carabao di batute nyaw." Bye everyone. See you in our next video. Bye!
Tito, sige, taray-taray ha.
Diri ka mahusay.
Ikaw nga, dakot tiyan.
Eh, <laughs> mahusay ka gad.
Oo, mahusay pa.
Wow! Im ate it mahusay kay sige cellphone. Man. Hi guys! So wala po kami dito ano, ring light. Pero may ginawa po si Papa na ring light. Ayan guys! Susubukan natin kung legit po yung ring light niya guys. Titignan natin kung may mabubutuhan. Ayan. Wow! Hala ka nice! Oray ko haunon.
Nice ko, guys.
Nice kaayo, guys. Look. Kadi na, day. Five little monkey. One, two. One, two. Didi. Didi ka, didi. One, two, three, go. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, "Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How di carabao di batutin nyaw." <laughs> Aray, aray, aray niya. Nice.